Kilala mo? Halika, sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin, dali. Sumama ka sa akin. Tara na, dali. Uy! Ano? Oh! Ay, Diyos ko. Aray ko. Ala. Aray, aray. Ito yung babae. Uy, ginagawa niya. Bakit siya? Parang nagtakbo ha? Huwag ka tatakbo. Sige, sige. Oh. Oh, oh. Ano ko? Oh, ano ka? Oh, dyan ka lang. Dyan ka, dyan ka. Sige. Mga idol, parang nasa niba na to eh. Sige, huwag ka gagalaw ha. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel. So ngayong araw to mga idol, ay babalikan natin yung bahay kung saan nakita natin yung lalaki at yung matanda. So mag-update tayo, no? Susubukan natin ngayon dito mag-explore at pupunta natin yung kubo. So samahan niyo po ako, no? At huwag kalimutan mga idol, i-subscribe niyo aking YouTube channel at siyempre i-click niyo yung bell button para updated po kayo sa lahat ng mga bago natin mga upload. Kaya samahan niyo na ako ngayong araw na to. Tara, let's go. So yan mga idol, puntahan natin yung kubo dito, no? So sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So mag-update tayo, balikan natin yung kubo mga idol. Balikan natin at sana makita natin yung matanda. Kasi parang galit na galit siya sa akin mga idol. At parang matinding bimbangan, no? Kahit matanda mga idol, may asim pa, pumatol pa sa mga binata, no? So samahan niyo po ako mga idol. So matinding bimbangan nakita natin noong nakaraang araw. So, samahan niyo po ako ngayong araw na to. Tara, let's go. Sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa iyong panonood. So ngayon mga idol, susubukan natin ngayon mag-explore, mag-update kung makikita pa natin, no? Kaya sa lahat na nag-aabang dyan, panoorin nyo to. Medyo pinagpapawisan tayo kasi mahaba yung nilakad natin para lang makapunta dito sa gitna po ng mga sagingan. Ayan, kita-kita nyo naman mga idol, no? Ang daming mga saging dito, no? Nakapalibot talaga. Baka sila siguro may-ari, pero baka mga aswang talaga mga idol eh. No? Hindi. Basta.
Kayo na lang humusga sa vlog na to. No? Kaya samahan niyo po ako ngayon ha. Malapit na tayo mga idol. Ayan na yung kubo. Kita nyo? Ayan na siya oh. So pupuntahan natin yan. Uy. Manmanan natin mga idol kasi hindi natin alam. Baka nandyan yung mga aswang. Ayan. So mga idol, malakas kasi yung hangin nung nakaraang araw. Kaya ayan yung mga nangyari. Natumba lahat yung mga saging dito. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Natumba lahat ng mga saging dito mga idol. Kasi po, dahil po yan sa bagyong Tino mga idol. Dahil po yan sa bagyong Tino. Nadamay dito sa area na to, sa bundok. Malakas yung hangin. Ayan o, nabali. Kitang-kita nyo naman siguro, di ba? Oh, ito natumba eh. Ayan yung bahay. Ngayon, puntahan natin. So marami po ang nagtatanong dito ba, malinis, walang kaano kasi mga idol, baka inalagaan tapos naabandona na. Kasi hindi naman porket aswang sila mga idol, ay ayaw na nila maglinis. Mga tao rin naman sila, no? Pero kakaiba lang. Ayan. So nandito na po tayo sa bahay na ito. So wala naman ako nakikita. Pero tayo natin doon sa loob mga idol. Samahan niyo ako ha. Tara. Medyo nakakatakot nga lang dito talaga. Eh, ano yun? Yung mga insekto lumilipad dito sa akin eh. Ano yun? Ayan mga idol. Dito.
Uy! Ayan. Wala. May babae dito. Sino yan? Miss? Babae nga. Mga idol. Uy. Wala. Miss? Bakit ka nandito? Bakit ka nandito sa bahay na to? Saan ka pupunta? Ay, idol, bakit may babae dito? Miss? Anong ginagawa mo dito? Ha? Anong ginagawa niya dito? Bakit may babae dito mga idol? Pumunta siya dun sa likod. So ayan na, sa lahat ng nanonood ngayon. Hindi ko inaasahan na may babae dito. Kasi yung nakita natin matanda at saka yung lalaki, pero ngayon may babae. Parang pamilyar sa akin yung buhok niya. <clears throat> Miss, nasaan ka? Uy, ayun siya. Ano ginagawa niya dito? Aray ko, aray ko. Saan na siya mga idol? Nakatayo lang siya. Aray. Ayan o. Ayan mga idol. Miss? Uy, sandali lang. Miss! Bakit ka nandito? Ano kaya ginagawa niya dito sa bahay na ito mga idol? Sobrang nakakatakot dito. Ayan o. Parang kakaiba namang babae na to. Parang baka naman nasaniban to. Ayan mga idol. Miss? Bakit ka tumatakbo? Wala naman akong masamang ginawa sa'yo eh. Nagtatanong lang ako eh.
Mga idol, parang pamilyar sa akin ito. Anong ginagawa mo dito? Taga dito ka ba? Kilala mo ba yung matanda dito? Ha? Yung matanda at saka yung lalaki, yung malaking lalaki, kilala mo? Halika, sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin, dali. Sumama ka sa akin. Tara na, dali. Uy! Ano? Oh! Ay, Diyos ko. Aray ko. Ala. Aray, aray. Diyos ko, parang nangangagat siya. Aswang din to. Ala. Aray ko. Uy. Parang aswang din yun mga idol. Ala. Uy. Biglang nawala yung babae mga idol. Dito. Wala rin dito. So ayan, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood, may pagkaaswang. Tama nga ang sabi-sabi nila mga idol na isang pamilyang aswang dito. Pero hindi natin dapat husgahan kasi hindi pa natin nakikita at nakausap mga idol. Ewan ko dun sa lalaki na malaking lalaki. Delikado din yun mga idol. Baka mapahamak tayo. Baka nandito. Eh! Oh, akala ko may laman eh. Wala palang laman. Saan na kaya nagpunta yun? Huh? Ah. Biglang nawala yung babae mga idol. Ang bilis niya. Huh? So sa lahat ng nanonood ngayon, eto na po ha. Nag-update tayo, binalikan natin. Pero may babaeng nagpakita dito mga idol. Something na may pagkaaswang din siya kasi nagalit nung gusto ko na siyang hawakan. Kaya hanapin natin ngayon, baka dumating yung matanda at yung lalaki, delikado. Parang buong pamilya sila dito. Buong pamilya. Uy! Ah. Hala. Ano yan? Ito yung babae. Uy, anong nagawa niya? Uy, bakit siya? Parang wala na, naghubad na siya. Huh? Hala, baka manyakis na to mga idol. Miss, bakit ka nakahubad dyan?
Ayan, oh. Pero nakakatakot naman siya. Kasi parang nangangagat siya mga idol. Ba, delikado. Bakit? Nangaakit ka yata eh. Ang dami nakapanood dito sa vlog ko kasi tapos uy, nakahubad na. Oh. Ayan mga idol, sexy din siya. Itong babae talaga, bakit siya nandito eh? Baka dumating yung matanda ba, tsaka yung lalaki. Miss, halika nga dito. Huwag kang tatakbo ha. Huwag kang tatakbo. Sige, sige. Oh, oh, halika. Ay, halika. Uy, dyan ka lang. Dyan ka, dyan ka. Sige. Para, mga idol, para nasa niba na to eh. Sige, huwag kang gagalaw ha. Huwag kang gagalaw, miss. Tutulungan kita. Ha? Huwag kang gagalaw dyan. Mga idol, parang nasa niban to. Huwag kang magpapakita sa katawan mo. Ha? Kasi marami nanonood dito sa vlog ko. Anong ginagawa mo dito? Ha? Anong ginagawa mo dito? So, ayun mga idol. Ayan siya, oh. Dito, mahimik ka. Huwag kang gagalaw ha. Para hindi ka mapahamak. Huwag kang gagalaw. So, ayun mga idol, itong babae na to. Uy! Ala! Uy! Ah! Oh! Ay, so! Yung babae nakatakbo. Ang bilis. Ang bilis niya mag... Aray ko. Ang bilis niya nagtago. Saan na kaya siya? Baka nandito. Yan. Sana kaya siya nagpunta? Nahuli ko na sana yung babae mga idol. Pero tinulak niya ako. Bilis niya. Ay, ang bilis ng pangyayari. Wala naman dito. So ayun mga idol ha, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat na nag-abang. Ay naku. Nakawala na naman mga idol. Hanapin natin. Baka makita pa natin. Baka maabutan tayo ng matanda mga idol. Oh. Ay. Ah. Ah.
Wala naman dito. Magtatago muna tayo. Hanapin natin.